Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang rason bakit nga ba out si Joel Embiid sa naging laro ngayong araw ng Philadelphia seventy-sixers at Denver Nuggets. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balita nagkagulo nga na po ang Golden State Warriors sa kanilang pagkatalo laban sa Los Angeles Lakers. Matagumpay nga po mga katrops na naipanalo ng Denver Nuggets ang kanilang game ngayong araw laban sa Philadelphia seventy-sixers matapos silang manalo sa score na one eleven to one oh five sa pangunguna nga po ng kanilang superstar big man na si Nikola Jokic na nakapagtala nga po dito ng twenty-six points at sixteen rebounds. Tinulungan na rin naman nga po siya dito ng kanyang mga teammates na sina Jamal Murray na kumana ng twenty-three points at Michael Porter Junior na kumana naman ng twenty points. Kaya dahil nga po sa pagkapanalong ito ng Nuggets ay umangat na nga po sa thirty-two wins at fifteen losses ang kanilang record sa standings ng Western Conference. Subalit kahit na ganun mga katrops, ay marami pa rin nga po mga fans ng Denver ang hindi natuwa sa pagkapanalo ng kanilang team ngayong araw. Gayong sobrang undermanned rin naman nga po ng lineup ng kanilang nakalaban na seventy-sixers sa hindi nga po dito paglalaro ni na Tyrese Maxey at maging si Joel Embiid na hindi pa naglalaro sa lugar ng Denver simula pa taong twenty nineteen. Kaya hindi nga po naiwasan pa ng mga fans na maghinala ulit na tinatakasan na nga po ni Joel Embiid na harapin si Jokic sa lugar ng Denver dahil sa parating nga po nitong pagkawala. Ngunit para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, mismong seventy-sixers na nga po nagsabi na sumasakit pa rin nga po ngayon ang tuhod ni Joel Embiid na siyang rason bakit hindi siya nakapaglaro sa kanilang game ngayong araw laban sa Denver Nuggets. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan. Sa balita, nagkagulo nga na po ang Golden State Warriors sa kanilang pagkatalo laban sa Los Angeles Lakers. Alam naman nga po ninyo mga katrops na ginawa naman nga po ng Warriors ang lahat ng kanilang makakaya upang maipanalo nga po nila ang kanilang game ngayong araw laban sa Lakers sa pangunguna nga po nila Stephen Curry at Klay Thompson. Ngunit sa huli nabigo pa rin nga po sila dito na makuha ang panalo sa score na one forty-five to one forty-four. Kaya bumagsak na nga po sa nineteen wins at twenty-four losses ang kanilang record bilang ikadose pa ring pwesto sa standings ng Western Conference. At kasabay nga po ng kanilang pagkatalo ay hindi na rin naman nga po naiwasan ni Stephen Curry na magalit at magwala dito. Sa katunayan, bago pa man nga po sila pumasok sa kanilang locker room, ay pinunit muna nga po ni Stephen Curry ang kanyang jersey dahil sa sobrang nga po niyang pagkainis sa kanilang pagkatalo. Yes, dito na nga po niya ibinuntong ang lahat ng kanyang galit sa nangyari ngayon sa kanilang kupunan. Bukod rin naman nga po mga katrops kay Stephen Curry, ay hindi na rin naman nga po naiwasan pa ng kanilang head coach ni si Steve Kerr na magreklamo sa mga referee sa pagkakaroon ng Lakers sa kanilang game ng forty-three free throws kumpara sa sixteen free throws lamang na nakuha ng Warriors, which is nakakabahala nga daw po ngayon para sa kanilang kupunan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.